Dito ako sa bungad. Yan, kasi dati, hindi pa bawal pumasok dito noon sa loob. Doon sa corridor naman kanina, saan ba yun? Yan yung Bloody Fountain. Yun. Kung napapansin nyo, yun yung Bloody Fountain. Yung bawal pumasok ngayon, nakapadlock eh. Hindi ko kayang pumasok kanina, dumiretso dito. Pero lakasan ko lang loob ko. Hindi kasi mabubuo yung pagpunta ko dito kung hindi ko maiikot to. Dito ako sa kabilang side. Yan. Puro salamin na yan. Yung iba, may laman sa loob. Kung tutuusin, nakaka panindig balahibo din eh. Yan, dito naman yung parking lot namin. Tapos, doon kami sa likod, ng Diplomat. Sabihan ko lang sila na hintayin na lang ako sa bungad. Kasi i-explore ko pa to. Tapos naikot ko na to. Paramdam ako kanina. Tapos 4 na beses ko pa siyang nakita. So, tabi lang. Kaya hintayin niyo ako sa harapan. Hintayin niyo ako sa harapan. Doon lang. Babalik ulit ako dito. Dito ako dadaan. Tapos di ikot kayo pag ganun. Tapos muna natin. Kaya, ayun. Babalikan natin tong isa. Si kanina ko pa siya na ano, napapansin, napupuna. Pero hindi naman ako natatakot. Mas makapangyarihan pa rin ang Panginoong Diyos eh. Malakas ang pakiramdam ko eh. Boom.
Yun yung bungad oh. Nakapadlock. Doon sa taas, nakakaakyat pa ako noon doon. Doon sa may taas na yun. Sa rooftop. Nakakaakyat pa ako noon doon. Nung hindi pa nila sinasarado to. Nakakapunta ako doon sa taas. Nakakalungkot kasi sinarado naman nila. Hindi ka makapasok doon sa may fountain. Sayang lang oh.